For this episode, pinuntahan namin ang bayan ng Magsaysay, Davao del Sur. Sa bawat pagliko at paglakad sa mga kalye ng Magsaysay, Davao del Sur, saksi ka sa yaman ng agrikultura at kasaysayan na bumabalot sa bayang ito. Mula sa mga sariwang taniman ng palay hanggang sa makulay na selebrasyon ng kultura, ang Magsaysay ay puno ng mga kwento at karanasan na nagpapakita ng diwa at ganda ng buhay sa kanayunan. Samahan niyo kami sa panibago na namang adventure habang tuklasin natin ang mga hiwaga at kagandahan ng Magsaysay, Davao del Sur. Alamin ang mga kwento ng pagbabago, pag-unlad at kultura na nagbibigay buhay sa puso ng Davao del Sur. Handa ka na bang masilayan ang kakaibang alindog ng Magsaysay? It's time to explore and experience the charm of Magsaysay. Let's go!
I don't know where you're going.
Oo ni. Ano yung pinakalamay na bingka diri sa Digos? Yan mga unta. Huh. Ay, wala pa balot oh. Ano pa diri oh. Mapisa daw may.
So what I'm trying here to say is I wouldn't mind if you came along with me.
Kabal na mo diri.
Take a road trip, pack the car, give yourself a holiday.
Kape.
We can go.
Alright mga boss. <laughs> What's up mga boss? Kumusta? Another day and another vlog na naman po ang gagawin natin ngayon. And this time, pupunta kami ng Magsaysay, Davao del Sur.
Davao del Sur.
Ayan. And ang kasama ko ngayon mga boss, si Brian. Ayan.
Ay.
Ito yung uh, bagong recruit namin sa Adventure.
Adventure.
<laughs> And then si Jela Cochero. Okay. Pupuntahan daw namin yung uh, ano yun? Talusob, Talusob Falls. So, wala pa kaming idea anong uh, pwedeng uh, gawin namin doon. So, anong trail, kung gaano kahaba yung lalakarin papuntang Talusob. But nevertheless, samahan nyo kami sa aming gagawing adventure ngayon and papuntang Magsaysay, Davao del Sur. And siguro after ng, ng Magsaysay, doon na kami pauwi, dadaan sa may Bansalan, Kapatagan. So mag-overview na naman tayo doon. Okay? So as of now, kape muna tayo dito sa may Digos. Ayan. Ayun, no? Solid.
On a road trip, pack the car, give yourself a holiday. We can go the Long way if you like.
Alright mga boss, nandito na kami sa may kanto ng uh, papasok ng Magsaysay. Yun yung main highway ng Bansalan. So ito yung main road papasok ng Magsaysay, Davao del Sur. Okay? <clears throat> So yun yung partner natin na ano, tawag sa daw sa siyang uh, legendary.
Sakal kay motovlog.
Ha? <laughs>
Take a road trip, pack the car, give yourself a holiday. And we can go the long way if you like. Hey! Take a road trip, who cares where we are? Miles and miles of distant stars. And we can stop sometimes to see the sign on a road trip.
Alright mga boss, nakarating na din kami dito sa may Barangay Balnate, Purok Gis, dito sa may uh, Magsaysay. And gabi hindi din madali yung papunta itong Talusob so Falls kasi hindi pa naman ito ano eh, commercialized na falls. So parte pa rin ito ng uh, paglikha ng kalikasan para sa mga tribo. So nasa mga one hundred fifty meters na pasulod. Ang ilanan nimo pag makaabot na ka diri sa Barangay Balnate, Purok Gis, kaning tindahan na color blue. Ayan. So one hundred fifty meters papuntang Talusob Falls. Alright. So one hundred fifty meters estimated na baktas lang padulong Busay. Busay tawag nila diri. So di talaga madali mga boss kasi wala pang mga signages. Ask the locals lang talaga yung ano mo, sandata mo dito papuntang Talusob Falls. Okay, so from uh, poblasyon mismo, sentro poblasyon ng uh, Magsaysay, Davao del Sur, estimate na sa mga isang oras ang ano, uh, babiyahin nyo papuntang Barangay Balnate, Purok Gis. Basta ask the locals lang, walang karatula. Pag marunong kang magtanong, makakarating ka dito mga boss. Mo ni siya. Kung isa pa, ah, padulong na ni dito. Doon lang. Tinaw po siya. Alright. Let's go. May buntag.
Grabe, tinawa, uy. Tinaw kay Jay.
Diba?
Tinaw kayo, huh? Grabe, the best.
The best, the best, the best.
Ito talaga pagkakataon na magpasalamat ako kay Brian. Kung hindi kay Brian, hindi ako makakapunta dito.
Bye.
Ayan.
Diba?
Brian.
Buti na lang, bakante si Brian.
Grabe, oh. So, so bayo lang dala mo ni. So, river trek lang kami konti. Grabe, ganda.
Ito na naman tayo.
Huh? Subay, subay. Oo. Grabe, amazing. Excited. Excited na ako mga boss. Anong, anong itsura ng Talusob Falls? Super excited. Huh? Ano yun? Tingnan niyo kung gaano kalinaw yung tubig. Grabe. Tara, mabasa. Huh? Linaw kayo. Sorry boss, wa mi kabalo sa padulong ani. Basta sa subayon ra daw ni. Hindi subay.
Yun ang mahirap pag wala tayong alam sa ano. Walay guide.
Ang guide. Ay, di ano Andrew.
Kumbaga common sense.
Paita ning D I Y na D I Y na chasing waterfalls eh. <laughs> Wagi local ang pangutanan, medyo layo na gid siya. Sobra one hundred fifty meters na yata mi. Sa matudapit. Yung mga kawayan pa gid ba? Kawayan na ba yung mga banakon?
Ay, sa wakas natatanaw ko na siya mga boss. Ayun oh. Ayan. Talusob Falls. Or tawag nila Dribusay. <laughs> Medyo nasa mi gamay. So gamitin na to gamay nga tong uh, hiking experience. Masa ito mga boss, napalibutan siya mga kawayanan. And itong napakalaking limestone na to mga boss. Ayan, kaya siya malinaw yung tubig. And this is it. Wow. Wow. Oh. You know. Grabe nindot. Talusob Falls. Ganda mga boss. Huh. Yung tubig eh. Tara, lapit tayo konti. Go. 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 Wow. Huh. Worth it. Wow. You know? Huh. Talusob Falls.
Wow!
Huh. Amazing. Ah.
Oh, wow.
Ah, pagkagrabe. Nindot ba eh. Tinaw kay ba eh. I think this is a water source. Natural spring water. Nindot. Hmm. Hi, Jay.
So, ayos. Unlock Taus Talusob Falls.
Out. Ay, Talusob.
Talusob.
Talusob Falls. Pagkita ko yun.
Talu <laughs> Talusob.
<laughs> Talusob Falls eh. Akala ko Talusob Falls. Talusob Falls. Whew. Ganda ng spot. Alright. <coughs> Try natin maligo dito mga boss. Kasama si Jay Lacuachero. So, i-test natin kung gaano kalamig yung tubig dito sa, ano to?
So,
Talusob Falls.
sa Tal Talusob Falls.
Talusob Falls. Ganda.
Ha?
Sabi oh.
Parang lalamig na ako, Jay, ba?
So guys, may mga panahon talaga na hindi malinaw ang tubig.
Tubig dito.
Pero ngayon, talagang blinesing kami ng panahon.
Yun, oh.
Ah, hindi pa maulan. Maganda pa yung sikat ng araw. You know. Nice. Woo! Woo! Dito yung namin yung gusto nito. Maligo sa po. Grabe, sarap. Oh, kalami. Sarap!
Ayan mga boss, Talusob Falls dito sa may Magsaysay, Davao del Sur. Bibigyan ko ulit. Ulit-ulit na natin ito sinasabi para at least magka-idea kayo kung napapanood ninyo itong video na papuntang uh, Magsaysay, Davao del Sur from Davao, estimate na sa mga isang oras mahigit. So, from Kanto, Kanto Bansalan, papasok na Magsaysay Poblacion, nasa mga thirty minutes yata, thirty to forty-five minutes. And then from Poblacion, papuntang Barangay Balnate, and then Purok Gis. Nasa mga isang oras din from Poblacion to Barangay. And then pupunta doon sa jump off point, nasa mga one hundred fifty meters lang ang papunta dito sa Talusob Falls, mga boss. Alright, sobrang ganda. Woo!
So, unsa man?
Alright mga boss, Talusob Falls, wala tong entrance fee, walang bayad papunta dito, libre lang to mga boss. Yung request ko lang, wag lang kayo mag-iwan ng mga basura nyo dito mga boss, kasi napaka-virgin pa talaga ng Talusob Falls and wala pa talagang mga signages, hindi pa siya commercialized falls. Kung pupunta kayo dito mga boss, uh, dalhin nyo lang talaga pabalik yung mga basura nyo mga boss. Okay, yun lang. Maraming maraming salamat dito sa Talusob Falls at isang bucket list na naman ang napuntahan namin today. Kasama si Jay Lacochero at si Brian. Okay, next up is uh, Balnunto Falls. And yun nga, sabayan nyo pa rin kami sa aming gagawing adventure today. Tara! Alright, pabalik na kami mga boss. Eh, sabi.
Sir, pahawak naman ako, sir.
fifteen minutes lang na ano. fifteen minutes lang na tampisaw dito. Go!
Sir.
Falls or Rock Formation. Ito lang yan sa Barangay Kulot Sabak, Matanao, Davao del Sur.
Yeah! Woo!